Speaking of the Kuwait trip, si VP Duterte rin po ay may na-mention siya about the country's education system. She said that the Philippines is being left behind in education compared to other countries, citing that students here are still stuck in paper and pencils. But since she herself once served as education secretary, does Malacañang consider this a fair assessment? And what is the palace response to her remarks?
Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since 2022 hanggang 2024 para maging DepEd Secretary. 2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure. At huwag po mag-alala mga mag-aaral at mga guro at mga teaching staff. Ang ating DepEd Secretary, Secretary Angara, ay nililinis naman kung ano man ang dumi na naiwan nung nakaraan. At kung modernisasyon lamang ang pinag-uusapan natin, yung 1,000, rather 1,500,000 na mga gadgets, laptops, at ibang mga teaching materials ay ginawa naman na po ng paraan ni Secretary Angara na nakabinbin lamang noong pang 2020 na hindi nagamit. So 2024 lamang ito nasa sa ayos ni Secretary Angara.